Good evening, everyone. Good evening, good evening, good evening. Samahan niyo akong gumawa ng juice. Gawa tayo ng juice. Pampalakas. Saging. Sony, don't make a noisy, ha? Saging at saka apple. Gawin natin shake. I make video, don't make a... Ayan. Yan tayong saging. Gagawa tayo ng shake. Samahan niyo ako. Dalawang saging. Tapos, meron tayong apple. Marami kaming apple. Yan o. I-mix ko lang siya. Hindi ito lahat. Ang dami. Tapos, lagyan natin ng grapes. Kasi meron akong grapes. Meron din tayong orange. Ayan. Matamis yung apple. Sony, check inside Pirin, Sony. Shoot.
Mother shopping Tali, look it.
Tingnan ko yung apple pie na ginawa namin. Ayan. Istorbo talaga tong kasama kong India eh. <laughs> Pinapatingin sa kanya yung ginawang apple. Apple pie. Ibang klase ba yung paggawa ba nila dito? <laughs> Sabi ko, hindi man to ganito yung nakita ko sa YouTube. Ibang klase yung paggawa nila. Yung apple, ni-wrap lang nila ng, ewan ko ano, nilagay doon ng dalaga. Sa inyo kaya yung kita yun. Kasi yung nakita kong apple pie niya, iba rin yung paggawa eh.
Ito maasim. Ito ay tinamad na to. Tinamad na to nga <laughs> pang slice. Diretso na natin slice sa loob ng ano, mixer. Ay, nahulog pa yung ano eh, yung buto. Ito po yung gawa ng tamad.
Have you had that cleaning water?
Eh. Inti kila hada kisi, lasim inti kisi hati hada hag ano, maon. Ah, diba? Mayroon na naman magbaba sa akin, ha? Sabihin na tamad ako. Bahala kayo dyan. Basta ako, gagawa ko ng juice para sa akin. Ayan. Ito po ay mix. Maglalaway kayo. Sony, gastri hada. Ano sa video pa eh? Maglalaway kayo guys. Sige kayo. And then, alam niyo kung ano yung laman. Ay, alam niyo kung anong laman ng aking mga ano, no? Ito pa. Basta mix yan. Lagyan natin ng fresh. Fresh, fresh. Ayan. Ito yung apple. Ang dami pang apple. Tapos, dito tayo. Ito, seedless naman ito eh. Seedless to, walang, wala siyang buto. Kaya dito ko na lang siya, ano. Seedless to guys, wala siyang buto. Dahil nga hindi ako naka-exercise ngayong weeks, kailangan natin ng fresh. <laughs> Kailangan natin ng fresh. Ang ingay talaga itong Sony. Bombahan ko na lang talaga itong buli niya.
كبيرة.
Ang ingay niya. And then, ito po yung aking ilalagay.
Oh. Oh, diba? Sino maghihingi ng shake? <laughs> Dalawang ganito. Ay. Ano na pala to eh? Nabuksan na pala itong isa. Suni, give me one. Had a milk. Oh, diba? Marami kaming milk. Marami din kaming prutas. Pero ito guys, itong grapes at saka orange, binili ko to. Pero itong apple, kasi nga gumawa ng apple pie yung dalaga. Eh, nakalibre ako, pero meron akong apple at saka yung banana sa akin to. Ayan, ang dami ah. Only one. Sino hingi ng ano? Apple, Lock the Great, Ate Elves, Hamadus Art, Maxi Maxi. Tin Store, Chris Vlog. Kain tayo nito. Suni! Give me one. Sa lahat na nag-play ng aking premiere or Katabang Dave or Katapid, ay ano ni, Kapatid Dave, maraming salamat. Balang araw makashare din ako sa GCash ng ano, ang sponsor. Hindi lang ako mangangako. Basta darating yung time na mag-share ako para sa iyong channel. Yan. O, di ba ang puno na? Bahala kayo dyan. Ang sarap nito. Ito na yung juice natin. Ah, Sony, bring your glass.
Sarap glass?
This one banana.
Okay. Nature Mavi cool down. కదా చూపి 10:30 నేను work free, more work free back.
O, di ba? Ada banana. Banana, Apple, orange, and then grapes.
ఏంటి?
Tapos, fresh milk.
No sugar?
No sugar. No need sweet.
Sweet?
No need. Matabi.
Matabi sweet.
Tagay. Wala pa si May. Saan na kasi May? Suni, tabi? Tibad. Bas mako sweet.
When your friend?
Hati dihin hag mama.
Too many copy.
If had a pea banana, become brown, no? Lami. Kaya manonood lang kayo.
Z माफी Gas वाला लो। Gas वाला लो।
Madre. Maraming salamat sa panonood at imbitado po kayo lahat sa aking juice or shake.
मावी बनी ना।
I love you all. Jesus loves you. Maraming salamat. Thank you for watching.